Yung buy-bust, dalawang klase yan. Mister Team Officer, makinig ka. Alam mo ba hindi?
Uh, Congressman uh, Gonzaga, you are uh, recognized.
Thank you, Mister Chair. I would like to simpli- simplify things. Uh, nakita natin kanina yung paano hinuli si Respondent Kilao. And then, may testimonya, may salaysay si Kilao, may, tes- may salaysay din si police officers. I would like to ask questions on the arresting officers. Sino ba pwedeng magsagot sa inyo? Si, sino team leader? Carandang.
Herelia po yung team leader.
Nandun ka nung incident na yon on March, uh, May eighteen.
Ako po yung tam- tumayong team leader po sa operation na yan, buy-bust operation.
Okay. Sabi mo, buy-bust operation. Will you please give us definition in your own understanding? Anong naintindihan mo sa buy-bust operation? What is the standard operating procedure of conducting a buy-bust operation?
Ah, kailangan po dyan, sir, eh, na nabilhan yung suspect ng pusher buyer.
Before sa bilihan, before sa bilihan, anong standard operating procedure ninyo? Didiretso lang ba kayo punta doon o kailangan nyo ng collaboration with the P D E A?
Magko-coordinate po muna sa P D E A, sir.
Okay, kompleto kayo ng coordination with the P D E A.
Yes, sir.
Kompleto ka ng pangalan from the P D E A.
Yes, sir.
Okay, o, tapos tayo dyan. Sabi mo, kompleto yan. Therefore, punta na tayo sa crime of incident. Nung doon kayo sa insidente, anong ginawa niyo doon?
Pagdating po namin doon sa area po ng buy-bust, kasi isang team na po kami. Tapos nung malapit na po kami, nauna, nauna na po to sila Patrolman Tamaray doon sa area.
May contact ba kayo kay Kilao?
Sa informante po, eh,
May contact ka ba kay Kilao?
wala po.
Sino impor- informante mo?
Hindi po ako, hindi po sa akin ang informante po, kay Patrolman Tamaray po.
Okay.
Kasi siya ang gumanap na pusher buyer po dyan, sir.
Yun ang sinabi ninyo. You will always tell us na yung buy-bust, legitimate yan. Pero tingnan nyo, yung, yung the thing speaks for itself. Si C C T V. Tingnan nyo C C T V. Walang buy-bust. Oh, nagsimula tayo one thirty-one in the afternoon on May eighteen. Lumabas si Kilao, sinundan ng pulis. Punta ng isang mak- makitid na daan, nawala sa C C T V dahil ay magbigay ng C C T V si seven eleven. Nung bumalik kayo sa makitid na daan, kasama nyo na si Kilao, panag-, pinagitnaan na ng dalawang pulis sa isang motorsiklo. Saan banda yung buy-bust dyan, Mister Team Leader?
Yung buy-bust po, doon sa Putol po, Quezon Street.
Saan?
Saan?
Hindi, hindi po dyan yung pinapakita po nila na C C T V alleged na kami po. Eh, hindi po dyan yung buy bust na nangyari.
Saan nga yung buy bust nangyari?
Sa Putol, Quezon Street, Barangay Cuyab.
Doon sa may seven eleven.
Hindi po.
Hindi dyan. Mister Tony Kilao, saan niyang putol na sinasabi niya?
Ah, Your Honor, yun po ay sa boundary ng Cuyab at saka San Antonio. May add lang po ako, Your Honor.
Yun bang may seven eleven?
Ah, Barangay San Antonio po.
Yun bang may C C T V na yun nakuha?
Yes, ah, hindi namin nakuha, Your Honor.
Kung may bibigay yun ng seven eleven,
Ma malinaw po na makikita natin.
makikita natin. Okay. Tingnan nyo. Thank you, Mister Kilao.
Can I add?
Sandali lang. Mister Team Leader, sinundan nyo si Kilao, si, si Louie Kilao from the establishment. Lumabas siya nagmotor. Is it not a buy bust or is it not a hot pursuit principle? Sige daw.
Hindi ko po masasabi po, Your Honor, na kami.
Hindi mo masasabi. Kasi sinundan nyo siya. Nung lumabas siya sa bahay o sa establishmento, nung napakita sa C C T V, one minute, one hour, one o'clock and thirty-one minutes in that May eleven, sinundan nyo sila. Sinundan nyo siya. Ibig sabihin, walang buy bust based on the C C T V nakikita. Ngayon, pinapalabas nyo may buy bust. Alam mo, lalabas din ng katotohanan dyan. It is your argument, it is your stand, buy bust. Ang sabi naman nila, walang buy bust. I will tell you, walang buy bust. Ngayon, tingnan natin ha, tingnan natin. In kaso ni Kilao, I am pretty sure madidismiss yan. Ngayon, balik tayo sa inyo. Ano ngayon yung posisyon nyo dyan kung kayo ang may kaso? One, grave misconduct, abuse of authority. Now, based sa inyong batas ng P N P, ito bang grave misconduct, pwede ba kayong ma-dismiss dyan o ma-discharge, Mister Team Leader?
Yes po.
Ngayon, pupunta ako sa Regional Director. Director, pagkakaalam ko, you have authority and discretion. After due process, may discretion can authority to discharge and dismiss erring police officers.
Meron po.
Ah, meron. Anong tingin mo sa kanila? Nabigyan na ba sila ng, ng, ng day in court or in the A I A S o wala pa?
As of today, sir, sir as of, as of today, kagaya ng sinabi ko, ngayon ko lang nalaman po. Ngayon lang ah, lumabas tong issue sa akin, ngayon ko lang nalaman.
Ngayon mo lang nalaman.
Yes po.
Na, I will give you the definition of what is arbitra, uh, what is buy bust. Yung buy bust, dalawang klase yan. Mister Team Officer, makinig ka.
Yes po.
Dalawa lang yan. Alam mo ba hindi? Alam mo hindi?
May, may narinig ka ba about buy bust? Wala pa. Kung ano ang definisyon ng korte niyan, Korte Suprema. Hindi mo alam yan. Ang buy bust, pwede yan by way of entrapment or instigation. Instigation, example niyan, inutusan niyo si Kilao, Mister Kilao, may mark money, bili ka ng drug doon, illegal drug. Pagbili ni Kilao, doon sa, sa nagbebenta ng droga, pag-report niya sa'yo, bibigay niya yung drug paraphernalia or illegal drugs, huhulihin niyo si Kilao. And that is instigation. Ibig sabihin, illegal yan. Si entrapment, pupunta ka doon kay P D E A, kukuha ka ng information kay P D E A, kukuha ka ng listahan. And then, hahanap ka ng confidential informant, sabihan mo, bibili tayo ng droga. Yun naman ng, ng, ng bebenta ng droga, walang alam na yung poseur buyer is a police officer. Walang alam yan. Kaya nung pupunta si police officer, poseur buyer, sa, dro-, sa drugista, sa seller, bebenta siya, kuha siya ng pera, mark money, sisignal ka ngayon sa team mo, huhulihin na natin. That is the way of entrapment. Walang pwedeng buy bust outside dyan. Dalawa lang yan, illegal or legal. So kung dalawang buy bust, dalawang klase sa buy bust, isa lang ang legitimate dyan, si entrapment. Wala nang ibang buy bust na maging legal, si entrapment lang. Ito sa inyo, hindi na nga buy bust, ayaw nyo pang aminin na hinahabol nyo siya. It is as if in you are in hot pursuit situation. So saan ang panalo ninyo? What is happening to you now? Ngayon, pag may kaso kayo, you will be discharged based on grave misconduct. Kami naman dito, lalo na ako, I will be watching your case. Sigurado ako, there will be cases filed against you before the I A S and before the regular courts. Hindi na ako sa regular courts, dito na lang ako sa I A S. After six months, babalikan ko si San Pedro, babalikan ko si Region four A, titingnan ko if you are dismissed from service. Kung hindi, hahanapin namin kayo sa regular courts na. Alam mo, we are here not to persecute you. Wala naman kaming away sa inyo. We are here not to persecute nor to prosecute you. We are here in aid of legislation para mapaganda pa namin yung policy ninyo or standard operating procedure ninyo dahil alam namin dyan kayo nagkakamali.
Oh. So, Mister Uh, R D, R D Sir Garces, please give me, give this committee reports on your specific, specific actions against, against these, I should say, erring police officers.
Okay, uh, Congressman, wrap up, please.
Yes, sir.
Thank you.
Okay, thank you so much. Before I uh, recognize uh, Congressman uh, Yamsuan for the line, uh, so we will be asking uh, Congressman uh, Raymond uh, Yamsuan, Yamsuan from uh, Bicol, uh, Vico Saro Party List uh, for your uh, uh, queries.
Thank you very much, Mister Chair. Uh, kay Sergeant Tirilla, ikaw yung team leader, di ba?
Yes po.
Kailan ka naging police?
Pardon?
Kailan ka naging police?
At twenty ten po.
Kailan ka huling nag-training ulit regarding sa police procedures? After mo naging police ka? Inaalala mo?
Wala po.
Mister Chair, kaya ako tinanong yon kasi ganun lang kasimple yun eh, di ba? Ah, meron tayong budget sa Philippine National Police, two point five billion para sa Police Education Program, na dapat nagkakaroon tayo ng retraining sa ating mga, mga tauhan sa Philippine National Police. Kaya ako tinanong yung ganon kasi pansin nyo, twenty ten siya huling naging police. Ah, twenty ten siya naging police, tapos up to now, twenty twenty-three, wala pa rin siyang retraining sa ating mga police procedure. Considering na two point five billion yung ating budget sa ating, ah, police education program, siguro bukas itatanong ko sa budget deliberations ng D I L G, in which kasama naman doon ang Philippine National Police as, it, as its attached agency. Tatanungin natin, Mister Chair, kasi laking bagay nun, di ba? Naka-, nakita natin kasi tama yung sinabi ni Congressman, ano eh, di ba, na and, yan ang laging problema ng police, yung procedure. Yung laging nagkakaroon ng misstep sa mga ginagawa nating operation. And I think it's high time for the Philippine National Police also is to look dun sa police education program nyo, na dun sa regions, kailangan natin pa-, palakasin yung knowledge ng ating mga P N P personnel. Kailangan nating alalayan, huwag natin silang alalayan pa nagkamali na. Alalayan pa lang natin sila, naturuan natin sila kung ano yung tamang police procedure para pag gumagawa sila ng, ah, mga buy-bust operation, walang kinabukasan ng sisira. Kasi hindi lang yung kinabukasan ng mga respondents ang nasisira, pati kayo din eh. Bilang mga police personnel, bilang mga kasama natin sa gobyerno, pag kayo nagkamali, apektado pamilya nyo. Pag kayo na-dismiss sa service nyo dahil sa ginawa nyong pagkakamali, sino maapektuhan? Mga anak nyo, mga kamag-anak nyo, di ba? Dati, siga ka sa pamilya nyo, biglang ikaw na yung kinamumuhian. At ayaw nyo maramdaman yon, di ba? Sa bawat pangyayaring at pagkakamaling ginagawa nyo. Kaya I think, Mister Chair, I just mentioned that because it's very important to really note that uh, education is really a very essential tool in any operations, di ba?
Right.
And uh, I think uh, yun lang yung gusto ko talaga i-manifest. Kaya ako tinanong talaga kasi it will be helpful for the next hearing also.
Thank you. Yeah, thank you so much, uh, Congressman Brian Yamsuan. Ano? Uh, I, I will tell you a story <laughs> briefly. Tapos na po tayo dahil sa San Pedro case. Um, the very essence of the hearing that is being conducted by the uh, by this uh, committee is precisely to to aid our uh, members to legislate ano uh, fruitful uh, uh, bills, no? And um, gusto namin paalam sa inyo that because of these um, hearings, meron kaming uh, nakasuhan si Major uh, Porcincula, no? If I'm right, ano? Uh, siya po napatanggal natin, natin sa serbisyo and it was proven, no? And na ngayon meron pa siyang kinakaharap na criminal case. Now, uh, incidentally, meron din po tayong mga imbestigahan. And one of the investigation that we conducted, yung tungkol po doon sa case ng uh, illegal uh, possession of firearms as well, doon po naman sa Calamba City, C I D G. Pero sila po, umamin sila sa kanilang kasalanan. Inamin po nila sa akin. And that's the reason why we never pursue the criminal case. Administratively, hindi nila na-pursue. Because admitted, admittedly, nagkaroon sila ng pagkukulang sa kanilang P O P operation. And that's what we're trying to imply in this committee. Hindi po perpekto yung ating organisasyon. Nagkakaroon po tayo ng mga pagkakamali. Nagkakaroon po tayo ng mga, ng, ng mga failure or gaps doon sa ating P O P. Kung titingnan niyo yung inyong ano, yung revise ninyong uh, police uh, uh, ayan, uh, operational uh, procedure, three hundred twenty-one, three hundred twenty-one, twenty-five pages. Yung three hundred twenty-five pages na P O P nyo, dapat nasa puso at nasa isipan. Pero paano nyo gagawin? Ang dami-daming pages nun. And precisely, palagay ko, uh, I think, yung ating pong mga kapulisan, especially uh, yung ating mga, mga head of the different directorate, kailangan dito po tayo magsimula. Kung meron tayong Ten Commandments na nasa puso at isipan ng bawat isa, na, isa sa atin, nagkakaroon tayo ng deterrent na huwag natin gawin yung kasalanan sa sampung utos ng ano, ni Aba. Pero dito po, dapat ilagay sa isipan ng ating mga pulis yung pinakapuso ng inyong P O P para mag-guide po tayo. Unfortunately, tingin ko, wala eh. Sa takbo ng ating usapan kanina, lumalabas na talagang failure tayo doon sa P O P na ilagay sa ating isipan at puso. But again, I would like to remind yung ating mga kapulisan, hindi po namin kayo gustong idikdik dito o ilubog dito. You just have to be honest. Kung nagkamali kamali kayo, then, then we have to be reformed. Yun lamang po yun. Pero kung maninindigan kayo sa inyong kasinungalingan at hahayaan natin makulong ang mga taong walang pagkakasala, I'm telling you, hindi po namin kayo tatantanan.